Rudy Baldwin, may bagong nakakatakot na prediksyon. Sa paglipas ng panahon at ngayon ay nasa moderno na tayong henerasyon, ilan na lamang ang mga naniniwala sa hula, nagdudulot lamang ito ng takot at kaguluhan sa isang lipunan kung paniniwalaan. Sa mundo ng panghuhula, kilala ang pangalan ni Rudy Baldwin lalo na sa social media. Karamihan kasi sa kanyang mga hula o prediksyon ay gumagawa ng ingay sa iba't ibang social media platform. May ilang nagsasabi na karamihan sa kanyang mga hula ay totoong nangyayari, samantalang may ilan din ang hindi naniniwala at sinasabing nagkataon lang, dahil sa laki umano ng mundo, may mga pangyayari talaga na tutugma sa kanyang mga hula. Sa kanyang bagong prediksyon, nakaramdam ang ilang mga madlang netizens ng takot at pangamba, dahil sa kalunos-lunos na sasapitin umano ng bansang China. Ayon sa kanyang Facebook post noong Huwebes, July 11, pinaalalahanan niya ang publiko na manatiling mahinahon at huwag isipin na pananakot lang ang kanyang intensyon. Tanging Diyos pa rin ang may kontrol sa pwedeng mangyari sa atin. Pinatungkulan ng prediksyon ni Rudy Baldwin ang bansang China, kung saan makararanas umano ito ng sakuna sa mga darating na panahon. Ayon pa sa kanya, ilan sa mga posibleng mangyari ang pagkakaroon ng tsunami sa isang bahagi ng bansa, magkakaroon din umano ng isang sinkhole sa lupa o sa dagat man. Bukod dito, binanggit din ni Rudy Baldwin na magkakaroon din ng pagguho ng gusali kung saan marami ang masasawi, pagsabog ng bulkan, at pagkakaroon ng tatlong lindol at isang tatama rito ay masasabing pinakamalakas. Sa pagtama ng mga kalamidad na ito ay umiiral pa rin ang mga pagtutulungan, at sa prediksyon ni Baldwin, papangunahan pa ng Pilipinas ang pagtulong sa China sa kabila ng mga hindi pagkakaintindihan ng dalawang bansa patungkol sa agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea. Dagdag paalala pa ni Baldwin na lahat ng mga tao ay hindi pa nangyari at mangyayari pa lamang, kaya naman huwag daw kalimutan ang manalangin sa Maykapal. Samantala, narito naman ang iba't ibang komento mula sa mga netizens.